Yo, what's up? Kusinerong Magdurupa. Punta tayo ng Bukal. Samahan nyo kami, let's go! At so dito nga paakyat na kami. So medyo malayo-layo nga dito yung Bukal.
Sabihin mo ano, napapagod ako.
Nang makarating na nga dito kami sa taas, so medyo hinihingal na nga ako dito kasi nga yung akyatin niya kahit naman hindi pa siya ganong katarik pero nakakahingal talaga. So dito nga naglalakad kami, medyo mainit nga ito kasi nga alas 3 nga to ng hapon. At kahit nga mainit nga ay pumunta nga kami kasi nga itong anak ko na si JR eh, nagyaya nga bumaba sa bukal kasi nga yung kuya niya inauna na doon sumama sa pinsan ko, naligo nga sila ngayon sa bukal. So ini-stop ko nga muna yung aking pagtitinda at pagdating nga dito, dito nga kayo magbabayad ng 20 pesos per head nga ang bayad dito. At so pagkabayad nyo nga rito, bababa pa nga kayo. So may babain pa nga rito papunta ron talaga sa bukal. So papakita ko sa inyo yung mismong bukal para makita nyo kung gaano siya kalinis, tsaka running water talaga siya. At so ayun nang makarating na nga kami rito sa bukal. So medyo marami nga naliligo. So yung iba nga nasa lubong na namin pauwi na kasi nga hapon na nga. So siguro kanina pa sila nandito. So ito nga yung bukal na sinasabi ko, pero yung pinakabukal talaga na sinasabi kong running water. So dito papakita ko sa inyo. Ito nga yung pinakabukal. So nakita nyo naman napakalinaw. So talagang running water yan. Talagang malinis na nanggagaling sa bundok talaga yung tubig niyan. Tignan nyo naman kung gaano kalinaw, di ba? At napakalamig ng tubig dito. So pag umahon ka talagang manginginig ka talaga sa lamig. At ito nga mga bata na to, no, pati yung anak ko, no. Ang ginagawa nila, inanguhuli nga sila dito ng isda.
Mga buhay na isda, ayan o.
Anong gagawin natin dyan?
Hindi yan.
Ito nga pala yung mga pinaghuhuli nilang isda. So iuuwi pa raw nila tong mga to. Take note pala guys. So kung maliligo nga pala kayo dito, magdala na rin kayo ng mga pagkain o mga chicharyas, mga inumin. So dito nga medyo mahal pag dito kayo bumili. So kung ako sa inyo, bumili na lang kayo sa mga tindahan na malapit sa inyo kasi nga dito ay medyo mahal ang ano nila dito, ang pagkain nila dito kung dito kayo bibili. Kaya kung ako sa inyo, so bumili na lang kayo, magbaon na lang kayo para hindi masyado magastos. At so ito nga mga kids, enjoy na enjoy sila sa pagtalon dito. So pwede nga dito tumalon at meron pa nga dyan yung mas mataas. At ayun nga yung sa kabila, so yung malalaki doon sila tumatalon kasi nga medyo mataas yon. So yung mga bata doon, so baka hindi nila kaya, kaya dito sila sa kabila.
Tumatalon. Pero yung dati pa lang yung bato na nasa gitna na yun. So dati pa lang may cottage siya dati, no. So siguro tinanggal na yung cottage. Di natin alam, baka ibabalik na rin siguro yan kasi nga summer na. So pag summer dito, marami talagang naliligo dito sa Bukal. At so dito nga sa Cavite, no, so marami talagang paliguan dito ng mga bukal. So dati nga may pinaliguan kami sa 100 step kung tawagin nila, sa Tulay na Bakal. So malamig din doon, masarap din maligo. Pero nga dito, mas malapit dito sa amin. Kung gusto mo lang din naman magpalamig at malapit ka dito, so dito ka na pumunta kasi nga 20 pesos nga lang per head ang bayad dito. So mai-enjoy mo rin naman dyan. Nakita mo naman yung mga bata, nag-i-enjoy sila. Kaya masabi ko pa rin na solid talaga dito. So hindi lang talaga dito makakaligo pagka maulan kasi nga malabo yung tubig. So hindi ka talaga dito makakaligo. Pero pag summer, so gusto mo magpalamig at malapit ka rito, punta ka lang dito. Dito nga pala yan sa Cabuco, sa Trece Martires. So ayan, madali lang siyang puntahan kung malapit lang kayo. So punta na kayo dito ngayong summer. At nagka-crowded nga pala dito sa sobrang dami ng tao. At so hanggang dito na lang ang video na to. Hindi ko na bibidyohan yung pauwi na kami. So maraming maraming salamat sa panonood. Peace out!